Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Adelina Frailon. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, mayroon na po siyang alagang baboy na sixty kilos. Napilay daw po yung pangunahang paa sa bandang kanan. Mayroon bang gamot ang pwedeng ipapainom nito para magamot yung kanyang pilay? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa ating alagang baboy na sila po ay napipilay. Sa pag-alaga kasi ng mga baboy po mga kaibigan, di talaga po natin maiwasan na may iba dyan, o lalo na po yung mga fattening o mga inahing baboy, may iba po dyan ay sila po yung makaka-encounter na pagkapilay. So yung pagkapilay natin mga alagang baboy, mayroon po yung dalawang dahilan. Una, sila po napilay dahil po na-dislocate o nabali yung kanilang buto. And then, pangalawa, sila po napilay dahil po mayroon pong bukol or pamamaga doon po sa kasukasuhan ng kanilang mga joints po mga kaibigan. So, yan lang pong dalawa ang sanhi o mga dahilan kung bakit paika-ikang maglakad yung ating mga alagang baboy. Sa tanong mo ating subscriber kung mayroon bang gamot sa mga pilay ng mga baboy, ang sagot ko po dyan ay depende po kung anong klaseng pilay. Kapag yung pilay po ay ang sanhi po ay pamamaga ng kanyang kasukasuhan o pagkaroon ng bukol sa kanyang kasukasuhan o sa mga joints, mayroon po tayong gamot dyan. Pwede po tayong magbigay ng penicillin, pwede rin po tayong magbigay ng mga antibiotic. So ang, para sa akin, ang the best na gamot dyan, pwede tayong magturok ng Ruby Pinstrip. Kasi yung Ruby Pinstrip ay antibiotic with penicillin na po yan. So yan po yung gamot sa mga baboy na mayroong bukol sa kasukasuhan na sila po'y napipilay po mga kaibigan. Paika-ika po siyang maglakad. Ngayon, kapag ang sanhi naman po ng kanyang pagkapilay ay nabali o na-dislocate po yung kanyang buto o yung mga joints niya, yan po ay hindi na po natin magamot ng gamot. Yan po ay permanente na po yan mga kaibigan kasi na-dislocate na po siya. Mahirap na po natin yung uh, ibalik sa ayos kasi na-dislocate na po siya. So kapag yan po ay nangyayari sa mga alagang baboy na na-dislocate o nabali po yung kanyang buto, yan po ay hindi na po natin pwedeng gamutin. Permanente na pong pilay sa mga alagang baboy yan. So kapag yan po ay uh, fattener, so wala namang problema kahit na paikaikang lumakad, ang importante siya po ay makakain ng feeds. Kapag yan naman po ay mga inahing baboy at saka napilay po siya na nabali o na-dislocate yung kanyang buto, at saka yung kanyang pilay po ay permanente na po mga kaibigan, dapat ikal na po yung mga inahing baboy na ganyan kasi baldado na po sila. Mahihirapan na po sila kapag sila po ay nagbubuntis po mga kaibigan. And then, kapag barako naman po, at saka mayroon po siyang dislocation o nabali po yung kanyang buto, ganun din po, ikal na po yun yan kasi sila po ay baldado na. Mahihirapan na po sila para mag-function yung kanilang function mga kaibigan. So katulad ng inahing baboy, kapag siya po ay nabubuntis, At saka mayroong pilay, mahihirapan na din po. Kapag barako naman po at saka mayroong pilay, mahihirapan na po mga kaibigan sa paglakad. Pero pwede pang kumasta. Pero para sa akin, kapag mga ganong mayroong pilay na, na permanenteng pilay, dapat i-dispose na po yung mga baboy na ganyan. Pero yung mga pilay po ay sanhi lang po ay bukol o kaya pamamaga ng kailang kasukasuhan, yan po ay pwede pang gamutin. So ang gamot dyan ay antibiotic o kaya penicillin or Ruby Strip kasi po mayroon po siyang antibiotic plus penicillin po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.